Kapag rush hour at kapag umuulan, bakit napakahirap mag-book sa Grab?
Okay, ako na yung sasagot, Senator Raffy Tulfo, para hindi kung ano-ano yung pinagsasabi nyo na wala namang maayos na basihan. Na para bang may nagsumbong lang sa inyong bata tapos pinaniwalaan nyo na kaagad.
Paano masabi?
Unang-una, kaya hindi bumibiyahe yung mga TNVS driver. Especially yung mga Grab na sinasabi nyo. Nagpapahinga kapag ka rush hour. Kasi nga, number one, problema, traffic. Number one. Pangalawa, mababa yung pamasahe. Pangatlo, mataas ang gasolina. Pag binigyan ka ng booking, pamasahe 80 pesos, 70, 60 meron pa rin, 50 plus meron din. Ngayon, papunta ka sa pick-up location, aabutin ka ng 20 to 30 minutes dahil sa sobrang traffic, kahit saan ka lumusot. Ngayon, pag na-pick up mo na, pag ihahatid mo na yon, dadaanan mo uli yung traffic. So, ganun ulit yung magiging senaryo, 30 to worse, 1 hour. Sa halagang 80 pesos. Sa tingin niyo, worth it po ba yon? Gasolina, maintenance ng sasakyan, effort ng driver, di ba? Eh di mas pipiliin mo na lang magpahinga. Palipasin mo na lang yung rush hour.
Ang may kasalanan na ito.
Huwag niyong ikumpara yung mga Grab or TNVS sa taxi na <clears throat> sinasabi nyo namimili ng pasahero, nagka-cancel, ganyan-ganyan, etc. Si taxi, walang fixed rate yan. Kapag pinara mo yan, automatic, pag sumakay ka, meron na agad 50 or 60 pesos, di ba? <clears throat> Tapos umaandar yung metro. May metro yan. Eh si Grab, ang 80 pesos mo, kahit anong mangyari sa daan, kahit anong traffic sagupain mo, kahit minsan may baha o may bagyo, di ba? Hindi magbabago yung fare. Ganun pa rin, di ba? Ngayon, option lang yun ng tao. Yung mga walang app, di ba? Yung mga nahihirapan mag-book naman or yung mga walang app, ang ginagawa nila, pumapara na lang ng taxi. May mga taxi rin na merong app, di ba? Nakadual. Pwede mo na silang parahin, pwede pa silang makakuha ng booking via app, di ba? Kaya, Senator, subukan nyo maging driver ng Grab. Tapos bumiyahe kayo sa rush hour para ma-justify nyo yung sinasabi nyo. Para meron kayong maayos na basihan.